Aries, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number eight, at sa gabing bola ay number five at number twenty-one. Taurus, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-nine at number thirteen, sa tanghaling bola ay number seventeen at number nineteen, at sa gabing bola ay number fifteen at number thirty-one.
Gemini, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-eight at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number six at number thirteen, at sa gabing bola ay number twenty-five at number nine.
Cancer, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number sixteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-four.
Leo, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Leo, sa Jueteng para sa umagang bola ay number fifteen at number nine, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number nineteen, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-nine. Virgo, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number thirteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-seven at number nineteen, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-three.
Libra, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Libra, sa Jueteng, sa umagang bola ay number seventeen at number twenty-five, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number eleven, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-one.
Scorpio, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo may lalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number eight, sa tanghaling bola ay number twenty-eight at number nine, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-four. Sagittarius, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo.
huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo mailalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-eight at number fifteen, at sa gabing bola ay number twenty-nine at number fourteen. Capricorn, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo mailalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-six at number fourteen, sa tanghaling bola ay number eleven at number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number eight. Aquarius, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo mailalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number six, sa tanghaling bola ay number twenty-eight at number eleven, at sa gabing bola ay number twenty-one at number six. Pisces, ano ang ginagawa? Pag-iisip saan ka kukuha ng kaligayahan o ikakabuhay, manalig ka lang sa iyong mga kakayahan at mararamdaman mo ang tunay mong potential na magpapasaya sa iyo. Huwag magsasawa sa mga gustong gagawin, dahil doon mo mailalabas matatagpuan ang iyong tunay na swerte sa buhay, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number twenty-seven at number eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number sixteen at sa gabing bola ay number nineteen at number thirteen.